Sa loob ng mahabang panahon, palaging inaalipusta mga Hudyo sa iba't ibang panig ng mundo, partikular sa Europa, dahil sa kanilang relihiyon at paniniwala. At noong World War II ay muntik nang maubos ang kanilang lahi matapos ipatupad ng Führer ng Germany ang final solution sa kanilang problema sa mga Hudyo. At ngayon lang ng October 30 ay inatake ng mga Muslim sa Dagestan sa Russia ang isang airport dahil napag-alaman nilang may Hudyo sa lugar. Pero bakit ba galit na galit ang ibang lahi sa mga Hudyo? Saan ba nagsimula ang galit ng mga tao, partikular sa mga Europeans, sa mga Hudyo? Ito ang kwento ng anti-Semitism o ang kasaysayan ng pagkamuhi at pagkagalit ng mga Europeans at ng iba pang mga lahi sa mga Hudyo, kung saan ito nagsimula at bakit hanggang sa ngayong modernong panahon ay patuloy pa rin itong nangyayari. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Matapos ang pagkamatay ni Herod the Great, ang hari ng mga Hudyo noong 4 AD, ay tuluyan ng bumagsak sa kontrol ng Imperyong Romano ang Judea. Sa mga panahong iyon ay laganap ang relihiyong paganismo kung saan pinaniniwalaan ng mga Romano at lahat ng kanilang mga subjects ang napakaraming mga Panginoon, na kabaliktaran sa mga Hudyo dahil sa kanilang unique na relihiyon ang paniniwala nila sa nag-iisang Panginoong Diyos. Kaya palaging nagdududa ang mga Romano sa mga Hudyo dahil sa kakaibang ugali at pananampalataya nito sa kanilang nag-iisang Panginoon. Pati na ang lahat ng bagay tungkol sa mga Hudyo ay pinagdududahan ng mga Romano dahil kakaiba talaga ang mga Hudyo kesa sa ibang mga lahi. Isa na dito ang hindi pag-aasawa ng mga Hudyo sa hindi nila kalahi o kapwa Hudyo. At silang lahat ay nagpapahinga ng isang araw sa isang linggo sa araw na itinakda ng kanilang Panginoon, o ang Sabbath Day, para manalangin at magpahinga, at higit sa lahat ay tinutuli ng mga Hudyo ang lahat ng kanilang mga batang lalaki na hindi maintindihan ng mga Romano. Kaya nila palaging pinagdududahan ang mga Hudyo at ginawang katawa-tawa ang mga ritual neto.
Ayon pa kay Cicero na isang abogado at prominenteng Romano sa kanyang isinulat na ano kaya ang palaging pinag-uusapan ng mga Hudyo dahil palagi itong nagsasama-sama at bakit napakamakapangyarihan ito sa lahat ng pagtitipon-tipon na kayang pukawin ng galit at tuwa sa puso ng bawat isa sa kanila. Ang isinulat na ito ni Cicero ay isa lang sa mga example ng simula ng pagdududa at pagkagalit ng mga Romano sa mga Hudyo sa kadahilan ng hindi nila maintindihan ang relihiyon, mga ritual at kultura ng mga Hudyo. Pero mas lalong lumala ang sitwasyon ng mga Hudyo matapos mamatay si Jesucristo noong 33 AD matapos itong ipako ng mga Romano sa krus sa Jerusalem. At pagkatapos ay isinisi ng mga Romano ang pagkamatay ng Panginoong Hesus sa kanyang kapwa mga Hudyo. Pero alam naman ng lahat na ang mga Romano talaga ang pumatay kay Jesus Christ. Ilang dekada ang makalipas noong 70 AD matapos ang tagumpay na pagkubkob ni Titus sa siyudad ng Jerusalem dahil sa pagre-rebelde ng mga Hudyo sa Imperyong Romano, ay winasak ng mga Romano ang pangalawang templo sa Jerusalem at pinalayas ang karamihan sa mga Hudyo sa Judea at ipinatapon ni Titus sa iba't ibang panig ng Roman Empire kung saan ang karamihan sa mga Hudyo ay napunta sa Europa. Naayon pa sa mga sinaunang Kristiyano at mga Hudyo na ang pagpapalaya sa kanilang lahi sa sarili nilang homeland noong 70 AD ay parusa ng Diyos sa kanila. Pero sa pagtakbo ng panahon habang parami ng parami ang mga Kristiyano ay dahan-dahan ang nagbabago ang kwento kung saan sinisisi na ng mga Kristiyano ang mga Hudyo sa pagkamatay ni Kristo na talagang pinaniniwalaan ng mga Kristiyano sa panahong iyon. Kahit sa panahon ngayon ay marami pa rin ang naniniwala na ang mga Hudyo talaga ang pumatay kay Kristo, kahit paman na nagbigay na ng paumanhin ang simbahan rito. Dahil sa paniniwalang ito na ang mga Hudyo ang pumatay kay Jesus na ikinalat noon sa mga sinaunang Kristiyano ay naging dahilan ito sa religious rivalry sa pagitan ng mga Hudyo at mga Kristiyano. Itinuturo rin dati ng simbahan na wala daw karapatang mamuhay pa ang mga Hudyo sa mundo dahil tapos na ang kanilang obligasyon nang maipanganak si Kristo na siyang nangyari na. Kaya wala na daw silbi pa ang mga Hudyo sa mundo. Kaya palipat-lipat ng lugar ang mga Hudyo sa iba't ibang panig ng Europa para umiwas sa pag-aalipusta sa kanilang lahi.
Pero kahit saan pumunta ang mga Hudyo ay palagi itong inuusig, inaalipusta ng mga tao. Mas lumala pa ang sitwasyon ng mga Hudyo noong 312 AD nang magpa-convert sa Kristyanismo ang emperador ng Roma na si Constantine the Great at nilegalize ang relihiyong Kristyanismo at ginawang state religion ng mga Romano, kung saan nagkaroon na ng kapangyarihan ang simbahan sa Imperyong Romano at nagpatupad ng napakaraming batas na siyang magpapahirap sa mga Hudyo at pagtanggal sa kanilang kalayaan. Pero ang pinakaugat talaga kung bakit ito ginawa ng simbahan sa mga Hudyo ay dahil ayaw magpa-convert ng mga Hudyo sa relihiyong Kristyanismo. Noong 1114, may isang batang lalaki ang namatay na ang pangalan ay si William sa Norwich, England. Walang matukoy na tao kung sino ang pumatay sa bata, pero 4 na taon ang makalipas, isang monghe ang dumating sa Norwich at sinabi nitong ang mga Hudyo daw ang pumatay kay William. Ang aligasyon na yon ay naging dahilan sa lalong pagkamuhi ng mga Kristiyano sa mga Hudyo na sinakyan naman kaagad ng simbahan, kung saan ayon pa sa kanila na pumapatay daw ng mga bata ang mga Hudyo dahil ginagamit nito ang dugo ng bata para sa kanilang kakaibang ritual. Hindi pa doon natapos ang pagdurusa ng mga Hudyo, kundi nasundan pa ito noong 14th century nang kumalat ang Black Death sa buong Europa, kung saan isinisi ng mga Kristiyano ang pandemya sa mga Hudyo dahil nilason daw ng mga ito ang mga balon at mga ilog na pinagkukunan ng inuming tubig ng mga Kristiyano sa Europa. Kahit na walang ebidensya o katibayan na ginawa ito ng mga Hudyo, at dahil napakaraming nagsasabi noon na mga Hudyo ang dahilan sa pandemya, ay pinaniniwalaan naman ito ng karamihan. Isa pa sa ikinagagalit ng mga European sa mga Hudyo ay dahil napakarami nitong pera dahil sa kanilang mga negosyo, partikular sa pagpapahiram nito ng pera na may tubo or interes, dahil ito daw ay gawain ng demonyo ang magpayaman ng husto. Kahit mismo ang kilalang writer na si William Shakespeare ay hindi pinalagpas sa mga Hudyo. Isinulat nito sa kanyang play ng pamagat ay The Merchant of Venice na ayon sa kwento na merong isang karakter na Hudyong nagpahiram ng pera na may interes na ang pangalan ay si Shylock, kung saan ang nanghiram ng pera ay isang Kristiyano na siyang bida sa kwento. Pero ang ending nito ay natalo si Shylock sa kabutihan at nagpa-convert pa ito sa Kristyanismo ayon sa kwento ni Shakespeare.
Pero ang katotohanan kung bakit naging mga negosyante ang mga Hudyo at nagpapahiram ng pera na may interes sa buong Europa ay dahil sa mga panahong iyon ay pinagbabawal ito ng simbahan sa mga Kristiyano. Kademonyohan daw ang pagpapatubo ng interes sa paghiram ng pera. Kaya walang Kristiyano ang gumagawa nito, pero kinakailangan pa rin may gagawa nito para sa ekonomiya noong mga panahong iyon. Kaya ang mga Hudyo lang ang gumagawa nito, kaya sila yumaman ng yumaman, na dahilan rin sa pagpapalayas ng mga Ingles sa mga Hudyo sa Inglaterra noong 1290 sa utos ng kanilang hari na si Edward I dahil sa pagyaman nito ng husto na siyang tinake over na ang karamihan sa mga negosyo sa England, kaya pinalayas sa mga ito sa Inglaterra. 16 na taon ang makalipas noong 1306, pinalayas din ang mga Hudyo sa France dahil yumaman rin ito ng yumaman dahil sa pagpapahiram ng pera at tinake over na rin ang karamihan sa mga negosyo sa France. Sinundan ito noong 1348 sa Switzerland hanggang noong 1394 sa Germany. Pero kahit ganun pa man ay kinakailangan pa rin ng mga Europeans sa mga Hudyo para patuloy na mapatakbo ang kanilang ekonomiya. Kahit na ilang beses nila itong palayasin ay kinakailangan pa rin talaga nila ang skills at serbisyo ng mga Hudyo, partikular sa pagpapatakbo ng pera. Kahit ganun pa man ay palagi rin naman ginagawang scapegoat ng mga Europeans sa mga Hudyo dahil wala naman itong mga karapatan at kung anumang problema ang kanilang kakaharapin ay palagi talaga nilang itong isinisisi sa mga Hudyo. Kung bakit mahirap ang karamihan sa mga Kristiyano ay dahil daw ito sa mga Hudyo. Kahit ang pagtakbo sa panahon or weather ay isinisisi nila sa mga Hudyo. Ang pagkagalit at pagkamuhi sa mga Hudyo ay naging normal na sa Europa noong Middle Ages na siyang palaging sagot sa kanilang mga problema. Pero nang pumasok ng 1700s or ang Age of Enlightenment, nasa panahon din ng French Revolution kung saan ang kalayaan na ang pinagtutuunan ng pansin at siyensya, ay naging malaya ang mga Hudyo at sa unang pagkakataon ay naging citizen ng France sa mga Hudyong nasa France. Pero kahit ganun pa man ay hindi pa rin naman nawawala ang pag-aalipusta sa mga Hudyo dahil tinuturing pa rin silang mga second-class citizen. At ang pang-aalipustang ito sa mga Hudyo ng napakahabang panahon ay nakabase lamang sa kanilang relihiyon.
Pero lahat ng ito ay magbabago nang i-publish ni Charles Darwin ang kanyang librong Theory of Evolution noong 1859, kung saan isinulat rito ang Survival of the Fittest. Ang teoryang ito ni Darwin ay tungkol lamang sa mga organismo na kailangang mangibabaw sa lahat ng bagay para makapag-reproduce na ikinamamatay ng mga mahihinang nilalang. Pero ang teoryang ito ni Darwin ay in-apply ng mga mananaliksik sa lahi ng tao, kung saan ayon sa kanila na ang ibang lahi daw ay may superior kesa sa iba, kung saan minungkahi nito na ang mga Hudyo daw ay mga mahihinang nilalang. Dahil dito unang lumabas ang salitang anti-Semitism. Bago ang Theory of Evolution ni Charles Darwin ay walang termino ang Europa sa kanilang pagkamuhi sa mga Hudyo. Una itong ginamit ng isang German journalist na si William Marr dahil ayon sa kanya na hindi lang sa relihiyon ang dapat ikagalit nila sa mga Hudyo, kundi ang pagiging mahinang nilalang nito na baka isang araw ay humalo sa kanilang pure at superior na lahi ng mga Germans na siyang magpapabago sa racial structure ng Germany, kung saan gagamitin ni Hitler ang teoryang ito sa Germany. At matapos ang World War I, tulad ng dati sa mga nakaraang siglo, isinisi ni Hitler sa mga Hudyo ang kanilang pagkatalo sa unang digmaan, kahit pa man na walang kinalaman ang mga Hudyo sa digmaang iyon. Higit sa lahat ay gusto ni Hitler ng pure Aryan race sa Germany, kaya sinimulan nitong i-marginalize ang mga Hudyo sa Germany at nagpatupad ng polisiya na tinatanggal na nila ang lahat ng mga Hudyong nagtatrabaho sa gobyerno at sinarado ang lahat ng mga negosyo ng mga Hudyo. Pero matapos sumiklab ang digmaan noong 1939 ay biglang nagbago ang pulisiyang ito ni Hitler, kung saan nakafocus na ito sa pag-ubos ng lahi ng mga Hudyo sa Europa na tinawag niyang final solution sa kanilang problema sa mga Hudyo na ikinamatay ng 6 na milyong mga Hudyo. Nang matapos ang digmaan, ilang beses na humingi ng paumanhin ng simbahan sa mga Hudyo sa ilang daang taong pang-aalipusta ng simbahan sa kanila at formal na inexonerate or pinawalang sala ng simbahan ang mga Hudyo sa pagkamatay ni Jesus, kung saan noong 1986 binisita ni Pope John Paul II ang isang Jewish synagogue para formal na humingi ng patawad sa nagawa ng simbahan sa mga Hudyo, na dahilan sa formal na pag-i-establish ng relasyon ng Vatican sa bansang Israel.
Pero ating kaklaruhin ngayon na ang pag-criticize sa Israel ay hindi automatic na anti-Semitic. Pero kung ang pag-criticize na ito ay nakabase sa lahi o relihiyon ay paniguradong anti-Semitic ito. At kung ating babalikan ang kasaysayan ay walang kapatawaran ang ginawa ng mga Europeans sa mga Hudyo. Pero ito rin ay isang leksyon na magbibigay sa atin ng aral na lahat ng bagay na kakaiba para sa atin ay hindi mali. Lahat ng bagay na hindi natin maintindihan ay hindi rin mali. Ito lang ay talagang sadyang kakaiba pero walang mali. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.